Hello guys! Kakatapos lang ng 6.8 na lindol sa General Santos City na maraming pinsala ang iniwan at may mga buhay na nalalagas at maraming sugatan, may lindol na naman ang naganap. Isa na namang magnitude 5.6 na lindol ang tumama sa bayan ng Calbiga sa Samar, sabi ng mga state seismologist nangyari kaninang Lunes ng tanghali. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, naitala ang tectonic tremor 57 minuto pasado alas 12 ng tanghali, na tumama sa 16 na kilometro timog silangan ng bayan ng Calbiga. Mag-ingat po tayo sa mga aftershocks dahil ito ay inaasahan, at ang mga pinsala ay inaasahan din. Kaya guys, tayo hindi makampante sapagkat ang lindol at hindi natin alam ko kailan o anong oras darating. Maging alerto po tayo tuwing may lindol. At una sa lahat ay lagi po tayong manalangin sa Diyos sapagkat siya lang po ang makakapagligtas sa atin. At ito lang po guys ang update ko ngayon about sa panibagong lindol. Maraming salamat po sa mga nanonood ng aking mga video, at huwag kalimutan mag-like, subscribe at click the bell button para updated sa aking mga gagawing video. At mag-iwan na rin ng comment guys sa mga katanungan po. Salamat!